Sa loob tawag sa akin, Dorobo. Ramon.
Tattoo dyan na gustong ikwento sa amin?
Ito yung Romy Gutierrez. Gutierrez! Mabigat na tao yan, pare. Ano ginawa ng istorya ng dalawa? Si Paa, si Romy Paa. Nakasama ko yan. Brigada niya sa Bitayan. Si Bong, doon sa five C.
Sabay ko sila Baby Ama.
Oo.
Si Baby Ama.
Oo.
Di ba din may tirang siyete palabras yun?
Kaharap ko yung selda ni Bebe Ama. Nagwala yan dahil pinarantado yung asawa niya.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Si Kristong mag-aakay sa kanlungan ni Abraham upang gawing Panginoon.
Sa loob tawag sa akin, Dorobo.
Dorobo po.
Ramon. Kaya ako nahintay, nung Lunes pa eh.
Tay, Tay, meron po ba kayong tattoo dyan na gustong ikwento sa amin?
Ito yung Romy Gutierrez.
Eto tay, no?
Oo. Gutierrez. Mabigat na tao yan, pare. Police, reporter, minumura niyan. Ito, sa buong Tondo, siya may hawak ng video karera noon, nung araw. Pumalit yung apo, nakulong. Nonoy Gutierrez, kilala niya. Saba namin yun talaga, hindi kami nagkahiwalayan noon. Hindi mo pwede sasagutin yun. Alam ni Romeo yun. Paa. Patay ng kasama yun, sa gago. Pinakasalbahe ito, Romy. Kahit nasa Bitas, kilala yan. Kahit saan. Kakosa ni Fajardo yan. Konsyal Fajardo, si Taga. Si Taga nga, pinuntahan doon sa Almaro, dalan to, Bebe Armalite. Nakabrief po. Wala akong dala niya. Ginad, magdala ka na. Dahil sa sabungan lang yung araw yun. Naging kakosa ko to si Romy. Ako rin umamin ng asuntong to. Sugalan sa brigada namin. Ganito oras. Pusoy. Pinatatalo na. Isang basong alahas. Mon, binulong lang sa akin, pahango mo na yung mga matalas ha. Ayun na natin to. Puro boso yung pinto namin. Hindi naririnig. Sarado mo. Ako kasi bantay pinto nung araw eh. Tinatawag na bantay pinto, sasarado mo yung brigada niyo. Hindi makakalabas ang tao. Yun, yung pako na namin. Si paano nasa otso, si Bong sumigaw doon sa five C. O, pinanya na nila Romy yung ano, boso ng ano, G I. G I naman, Gen one Yukano Gang. Yun. Pinatay nila yun. Ayun, dumarating na si Inspector, kukunin na kami. Dadalhin na kami sa Bitayan. Sabi ko, me, si Inspector Martin. Hindi, hindi ka maano. Kasi bawat tumitira doon, paglabas mo ng brigada, basa ulo mo, balilain mo. Ako kahit na ano, alam ng Panginoon yan. Hindi ako napitik nyo kahit pa sa tenga. Pebrero five, nineteen eighty-five, alas diyes ng gabi. Wala, pa yung patio. Tapos nyo na sa labas yun. Tinapon nila. Ang tao pala, basta pa umi, kahit anong tapang. Yung aso, ang tapang yun. Umiiyak. Maawa na kayo, Romy. Away, mandaraya kayo sa sugal. Pag gano'n ko no matalas, abot dito.
May matalas doon, kung anong kalalapad pa. Puro ano, ginagawa sa plancha. Sino yun? Tay, sandali. Bili ka muna magwalis. Mayroong kinukwento rito. Yan, pinagpatay na namin. So, dadali na kami ng overseer. Yung kakosa ko si Romy, mataba yun, hindi ko marunong magkadena. Hindi ko, lagyan mo na sa pinto. Isuot mo yung polo. Ikot mo rito para hindi ka masaktan. Yun, nakarating kami. May overseer, hinatid kami ng bitayan. Paghatid namin, may tumawag kay Mayor Lim. Siguro mga dalawang araw, dinalaw kami ni Mayor Lim, pati yung Jerry Sculptor. May dalang isang tenga pundador, pati taba, tapang kabayo. O, ginanon pa ako ni Mayor. Romy, bigay mo sa akin to. Bata kasi ni Mayor yun. Si Romy Gutierrez eh. Bata, bata yung taga ganun yun. Kung inabutan mo yun, nahuli lang kayong dating ni Romy. Ang ganda rin yung istorya ni Romy. Doon ka doon. Okay rito, umintayin mga tayo ulo ko. Hindi na ako iniwan ito. Kahit na nasintensya na ako dahil sa kanya, tinutustusan ako. Lumaki sentensya ko dahil sa kanya. Sentensya ko, eight fourteen lang. Double lang ang asunto ko eh. Panahon pa ni Pamaran yun, Judge Pamaran. Ayan, wala eh ba? Ano na tenga ko, hindi doon na. Kala ko nga mabibitay na kami. Sabi ko, ito, kabilaan to, hindi siya sa kabilang selda, dito ako. Kaharap ko yung selda ni Bebe Ama. Sabi ko, may dito yata tayo sasakay. Malapit na. Gago. Ikaw ang sasakay, ikaw na lang. Ikaw mauna. Rantado ka pala eh. Ikaw ang pasimuno rito. Sabi ko, ngayon, tatakot ka sa umupos sila elektrika. Takot sa ilaw, sa dilim. Takot sa multo yun. Sa multo, takot ka. Sa tao, hindi ka takot. Gago. Kasi matapang din yun. Buong loob nun. Kagaya nung apo na. Sama ko rin, kilala niyo yun, Nonoy Gutierrez. Tinatakutan dito. Ayun na Asyong Salonga ng Divisoria. Sinabi ni Joseph Estrada. Oo, siya may mayor nun. Yung apo. Ah, ikaw pala, Romy, ano ah. Nonoy Asyong Salonga ng Divisoria. Brigada ni Bebe Ama, Marshal Ama. Nakulong niya lang yung five. Nakulong ako noong nineteen seventy lang. Sa loob, hindi na. Patay na siya. Binitay na siya. Binitay siya nineteen fifty-three. Matinik din si Bebe Ama. Tinawag Bebe Ama yan dahil magandang lalaki. Nagwala yan dahil pinarantado yung asawa niya. Ginaasan ng mga gwardiya. Nagrebelde yan. Hanggang nanak sa pati empleyado pumatay. Yan, yan siya nagkabitay-bitay hanggang nabitay siya. Tinawag Bebe Ama yan dahil magandang lalaki. Asunto niyang gasolina lang. Hold up. Sa pangyayari sa asawa niya hanggang nabitay na siya. Puro empleyado yun. Mahirap ibanggit siya. Empleyado, karamihan. Takot sa kanya eh. Yung mga kapares namin presyo, takot sa kanya, hindi pwedeng bastusin ang dalaw niya ron. Eh, alam nila, patay na. Loob-loob nila, baka patay ako.
Magaling, magaling ba si Marshal Ama?
Magaling.
Ah, magaling din makisama. Tiga Laguna yun. Mabait yun. Oo, siga siya. Naging siga siya. Dahil nga yun sa pangyayari na yun. Sputnik din. Laguna yun, Laguna. Tiga Laguna.
Ebrahim.
Muslim yan. Istorya niya sa Zamboanga nung dinala ako. Naging kadikit ko yung Muslim na yan. Dahil nga napakawala ako ng tira sa Zamboanga. Eh, ayoko sa lahat, inaape Manila boy. Oo, natirahan kami, bahala. Hindi man ako bahala. Natural, kasama namin sa kompa, Manila boy. Napabawi ako sa ospital. Anim na pasyente, pin ko. Pinainiksyon akong kape. Ay, oh, ang daming kape dyan, oh. Sa braso niyan. O, tatlo.
Si Egay.
Egay, ito naman kakosa ko to.
Ano ito?
Tiga San Pablo to. Kasama ko sa karantaduhan din to. Sa tirahan sa Bartolina noong nineteen eighty-five. Ang superintendent namin pa noon, si Mister Guevara.
Tay, dito meron ka pang tato. Eto.
The woman I love yan, the woman I hate. Saan kami mamamatay? Kailan kami mamamatay? Ayan ang symbol ng Sputnik. Sputnik ako. Matagal na. setenta na ako eh. nineteen seventy-two. Nakulong ako nineteen seventy-one. Nagmayor ako ng mayores sa Bartolina. Sa two two six. Oh, kung wala tayong binatbat doon, hindi tayo magiging mayores doon. Bartolina hawak mo. Eto, boy, Mali, mananato ko yan. Batang Pasay yan. twenty na rin ito, mahigit. Nasa Bartolina ako, tinatatuan ako. Ito, matibay ito. Ayun ang matinik, Boy Lunor. Matinik na hold up or dapel ng bangko.
Si Boy. Pangalan nito, Tay? Boy.
Boy Lunor, hold up bangko. Idol ko siya eh. Hindi ako pinabayaan din sa loob nun. Malit lang yan, kaso boxer. Hindi mo basta-basta maunahan din yun. Yun yung mga tropa niya, puro bangko tinitira. Minsan natatapunan ako. Ito si Titong Sobrano. Storya man din to. Boy, oh, buksan na buksan na. Meron akong kinakausap, boy. Rado mo lang. Ganun, bayaran. Bayaran siya. Yari, pupuntahan siya. Kontakin ako. Mon, ano? Bahala ka ako sa kung sunada mo. Sandali ito. Sakay sa owner. Nung araw, owner ng stainless nung sasakyan nung araw, di ba? Dala namin, di sabog na maliit. So, siya minsan pumapasok sa balisong. Magaling sa balisong yung kalaban si Eddie Fernandez. Tapon sa taas. Pag sa loob, buka. Eh, paa, si Romy Paa. Nakasama ko yan. Brigada niya sa Bitayan.
Opo.
Sa otso. Si Bong, doon sa five C. Kila Gurang, Batang Pako. Kami, Batang Tondo kami. Kay Romy Gutierrez kami. Kay Boy Luna. Nung araw.
Kay Boy Luna. Bali nakasama niyo yung tatlong Sputnik na po na yun.
Oh.
Si Tatay Gong, si Tatay Romy, at saka si Tatay Rudy.
Oh. Oh, eh, nakakumbida pa namin yun dito. May pa kami sa Recto, dala ko, Thomas, kasama namin yun. Yung dalawa, si Romy, patay si Rody.
Sino po?
Pinatawag ni Nonoy Gutierrez nung araw. Putik ako, ayan, antena. Ayan ang Sputnik. Ayan, stowed ko.
Ito yung mga na, naging siyota ko yan.
Eto, tay.
Ito naging asawa ko ngayon.
Eto, tay, si Ruth.
Ruth Queen yan.
Anong storya ni Ruth, tay?
Mga awit ng Iglesia yan. Pumatol sa akin nung araw. Oo, hindi naman ka kayabangan. Meron naman tayo itsura nung araw. Nung araw, mahaba buko afro.
Hmm.
Pa forma rin tayo sa kolonya. Yan tayo kinainggitan ng mga Bisaya eh.
Manila boy kayo, tay.
Oo, hanggang Iwahig, Muntinlupa, meron din ako naging penpal hanggang Japan. Eh, nagpapadala sa akin, buwan-buwan. Siyempre naawa. Kita niya, nagtatanim ako. Kadinado, dala ko bola. Kadinado ka, lalaki ng kadena mo. Nagtatanim ko ng palay. Sa Iwahig nung araw.
Yan ang istorya ni ni Ruth.
Ruth, ito asawa ko.
Si Beth.
O, Bet, ito mamukod.
Ano istorya niya, tay?
Ito, asawa ko nito. Maganda istorya ng asawa ko. Doon nga muna, Jer. Doon nga muna. Pamahilig siya, ano. Umintay na mga te ulo ko. Kina. Iba. Ganda rin istorya nitong asawa ko. Siyempre, kahirapan nung araw. Trabaho sa club. Binasagan nga rito, Aramino. Oo pare, hindi, hindi kalokohan yan, hindi kayabangan yun.
Maganda po talaga siya, no?
Maganda siya nung araw.
Paano siya niligawan?
Hindi, sa video karera, dahil ako nung araw, tiga-consult ako ni Romy. Tiga-kuha ng barya.
Ni Romy Gutierrez.
Oo.
Yan nakatato sa likod niya.
Oo. Eh siyempre, babae yan, nagsusugal. Eh alam mo naman ang babae, basta nagparamdam, nagpapa, pabangga-bangga sa akin, yun. Pinakitaan din ako nung araw, nung puro alasa ko. Pera, bibilang ako. Hindi ko, huwag ka na magtrabaho. Ayun, hanggang pinangay ko yan sa Quezon City. Tumalon pa kami sa pader ng tita niya, mayaman yung angka niya. Mayaman niya, ayaw nga sa akin. Tatay niya ayaw sa akin. Kinukuha ng asawa ko na araw, pulis. Sabi ng tatay niya, nabubuhay pa, biyanan ko. Bumaksak ka sa convict. Ano mapapala mo dyan? Sabi ng asawa ko, bakit? Huwag nga akong pulis. Paiba-iba naman ang asawa niyan. Ako, tignan mo, hanggang ngayon kasama ko. Ang anak ko sa kanya, anim. May apo na ako, tatlo. Oo.
Tal, masaya po kayo kasama siya.
Oo. <clears throat> Lahat ng dito, inabot ko dyan. Oo. Andyan yan, puta niya. Binabaril ako. Sabi nila, itong puta, tagal makay. Sa pag talikod mo, tignan mo, andyan na ako sa harap mo. Eh, ayun nga yung asawa ko.
Ah, ito, yung kabuuan na to, tay. Okay lang ba tayo masilip namin?
Oo. Ano to, team song namin. Nung araw, Release Me.
Eto. Si Beth.
Oo, ayun ang team song namin.
Ah, ito. Yung style na to.
Yung kantang Release Me.
I-release me.
Oh, please release me. Let me go. Kinuha niya rin yung buhay ko.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito, sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak. Sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata, masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man, bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Suportahan nyo yung Tatung Kalye, ha? Baka hindi nyo suportahan.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Kaya nila pilay ako.
Sige lang,
<laughs> Pwede pa to.
Sige lang.
Oh.